Visit naman oh, ano na naman to? Yung mga cheerleaders, may kasama pang mga boys.
Oh no, yung mga footballers. Okay, so malalaman ng buong country house na hindi tayo umalis dito. Malalaman nila na nakikipag-hangout tayo sa mga zombies.
Hoy kayo, pwede bang tumabi kayo dyan? Dadaan kami. Diana, ikaw ba yan? Pare, akala ko ba umalis na yung mga cheerleaders dito sa country house?
Hello boys, kamusta? Long time no see. Please, wag niyong sabihin sa kanila. Please guys. Sigurado, sasabihin nila. Please, wag niyong sabihin sa kanila na nakita niyo kami dito.
Hindi nyo pwedeng sabihin sa amin anong dapat namin gawin. Oo nga, Diana, wala na kami pakialam sa inyo. May girlfriends na kami. Tsaka sino ba yung mga kasama nyo? Tabi nga kayo.
Boys, relax lang kayo. Pabayaan niyo sila. One more time. Zebras are the best! Zebras are the strongest! Zebras are the champion! Zebras are great! Alam mo, Salina, tapos na yung training natin. Hindi kami zebras. Mga bunnies kami. Bunnies. Tsaka please lang, huwag mo kaming bugbugin ng training mo. Naguguluhan na ako. Nasaan ba tayo? Anong ginagawa natin? Okay, bukas. Mag-order ako ng zebra uniform natin. Magte-training ulit tayo bukas. Aha, ewan ko sa'yo. Ang swerte ni Mary, wala siya dito. Hindi ko siya patatawarin. Tinakasan tayo.
Gaya-gaya. Well, ano bang magagawa ko?
Yana, at bakit naman kita gagayahin? In love kaming dalawa ni Ryan. Hindi mo ba nakikita?
Oo na, nakikita ko na. In love na in love kayo. As if naman totoo.
Yana, don't worry. Alam mo naman love na love kita, di ba?
Totoo?
Oo naman, girlfriend kita eh. Huwag na kayo mag-away. Okay naman kayo parehong couples eh.
Yung dalawang coolest couple sa country house nandito.
The best pa rin tayo, pizza.